Paano para hindi ka asarin ng mga kaklase mo walang mga walang kwenta? Ito lang mga tips ko sa inyo. Tips number one, huwag silang pansinin dahil sila, pag pinansin mo, aasarin ka nila ng feeling na nakaka-weird na, nakaka, nakakasakit sila. Number two, huwag silang, huwag kang, huwag kang ano, huwag kang bumalos sa kanila dahil pag ikaw bumalos, ikaw ay aanuhin ka nila. Gagarain ka ng maayos. Tips number three, huwag kang mabida-bida para di ka aasarin ng mga kaklase mo. Tips number four, maging kampante ka at maging mabait sa iyong mga kaklase nang walang tinatagong mga sikreto. Tips number five, magpakampante ka, ay huwag kang magpakampante at hindi mo sila aasarin at sila ay kukunan mo ng, ng lakas ng loob at, at ikaw ay kukunin mo ang kanilang kanilang pagmamahalan <laughs> pagmamahal at hindi ka at hindi ka maging matakutin dahil ang ating ating sinasa ano ba sinasaligan kasi ay ang ating Panginoon. Kung wala ang Panginoon, hindi natin alam kung paano tayo maging maging makampante sa mga ginagawa ng mga kaklase natin. Hindi lang sa mga kaklase, pati na rin sa labas, labas ng bansa. Lalo-lalo na dahil ang Diyos ay nasa ibabaw. Kaya kapag may kailangan ka, sagot lang yun kay Lord. Kasi Papa God will always be here for our problem. So, bibigyan niya ng sit- sitwasyon. So, so it means, siya yung nagbigay sa inyo ng sitwasyon. So, siya din ang magbibigay sa inyo ng solusyon. Kaya, mag, mag ano lang kayo kay Papa God, mag-trust lang kayo. Yeah. So, parang ganyan, trust the process. So, mga ka-lovers, yan lang po yung ipapayo ko sa inyo. Pag may nag-aasar sa inyo, huwag nyo lang kakausapin, titignan nyo lang parang ganito. Parang wala ka napansin. Papalabas mo lang sa ano ears mo. Tapos, dito na, hindi mo na magsasalig ka lang kay Diyos. That's all. And thank you. Mwah! Joke lang!